Guys, nakatikim din ng gulay. Pabili kami sa aking boss ng gulay. Ayan o. Kasi nagtanong siya kanina kung anong gusto namin. Yan, may saluyot. Dinamihan ko talaga ng saluyot, guys. Namiss ko tong saluyot na ito. Wait. Yan. Simple. Kaso walang bagoong. Kaya ano, yung patis ang nilagay ko. So, yan na guys, ang ating finished product. Yan, makakakain na tayo ng gulay. Sarap.